Pinabulaanan ni Department of Budget and Management Secretary Butch Abad ang umano'y pagtataas ng singil sa mga serbisyo ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Ayon kay Abad, bagamat pinirmahan ni Pangulong Aquino ang Administrative Order Number thirty-one na nag-uutos ng paniningil ng bagong presyo sa serbisyo ng iba't ibang ahensya, hindi ito nangangahulugan na itataas ang bayad sa pagkuha ng birth certificate, marriage license, police clearance, passport at iba pa. Ang paglalabas nito ay para sa pagbabalangkas ng Implementing Rules and Regulation para sa bagong singil sa serbisyo ng ahensya ng mga gobyerno. Kaugnay nito, tiniyak ng palasyo ang pagkakaroon ng sapat na safeguards upang hindi maabuso ang A O thirty-one o ang pagtataas ng government fees.
Uh, ang gagawin kasi dito, mag-i-issue muna ng implementing rules and regulations ang NEDA together with D O F and D B M. They're going to frame the implementing rules. What happened before kasi, it's each agency would just decide to raise uh, their their fees, no? And we don't want to ha- to do it that way. We want to rationalize everything. We want to make sure make it sure that the the fees, if if it is going to be imposed, should be reasonable and should be there should be a basis for doing so.